Bale po, atin po, ano nga ba tawag doon? Pinaksiw. Paksiw nga po ba tawag doon? Oh. Papaksiwin. Yung para po bang, paksiw nga, ano po. Paksiw po, yung po bang lalagyan ng ano. Ya, ito na po. Sinulita na po natin na rin. Yan. Lagi maipaksiw, aba. Ito po yung native. Kumbaga, ibig sabihin po ng ano, yung mga walang artificial na, walang commercial feeds na ipinakain. Oh, ito po. Hindi kumbaga nga ibibilang natin siya sa organic. Oh. Aba, makunat na rin ano yun. Organic. Yeah, okay na po. Atin pong hinati sa ano, sa gitna. Tayo po na makukuha ng, anong tawag doon? Luyan dilaw. Lalagyan po natin luyan dilaw para po mawala yung langsa. Oh. Lagyan po natin ito. Oh. Para po fresh luyan dilaw. Meron po na ito, powderize, oh, pulverize, oh, powder, oh. Yan na po. Pero ating hihiwain na, ano.
Bala na po yung ating isda. Yan, oh. May luyang dilaw na po yan. Tapos ating pong re-rekaduhan na. Bawang. Tapos po niyan ay yung sibuyas. Pagkausok naman. Bago pala ang narikit yung ano, bao. Yun. Yan po ating niluluto ay pinaksiw. Mamaya po natin lalagay suka. Yan, tubig muna. Hindi pa magkakita na eh. Gawa ng usok. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, ang nakaraan ay tanggapin, ang bukas ay harapin. Ang ngayon ay harapin, ang bukas ay darating pa. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso kong nalulumbay. Tanging hiling ko lang sa'yo, ang nakaraan ay tanggapin, ang ngayon ay harapin, ang bukas ay darating pa. Yan po ay mamaya natin susukaan, no? Papakuluin lang po natin. Yan, ito na po yung ating isda. Oh. Lalagyan natin ng kumpleto rekado. Paminta po. Yan, kanya-kanya po ano, kung anong gusto niyo, marami o maunti. Yan, lagyan siya sa paminta. Aas pa pala natin yan. Asin po.
Tapos po ay suka. Yan. Ayan, ang bango na po. Oh. Yan, ito po yung pacham. Ano pong tawag sa luto ninyo na rin? Ari po yung fresh na fresh hito. Fresh hito dalag. Oh. Tama-tama talaga apoy. Ano po ang tawag ninyo sa lutong aray? O pacham. Yan, ang bango. Pwede na po. Ready to eat na po yan, oh. Yan, oh, sarap. Kakain na po. Ayan po, kakain na po tayo. Dini po ulay. Masarap po ulit, maasim-asim, oh. Talagang nakakasamid-samid. Hito. Dalag. Pares lang po naman yan. Pasintabi po sa hindi nakain ng hito at dalag. Oo, pareho ang ating ano. Kagandahan po na rin ay yung huli sa ilog. Oh. Yan, oh. Arin na po yun. Ay, nakakapatakam. Panalo. Dalag. Masarap po. Nagsasama yung asim. At saka, basta masarap po. Manamis-namis.
Masarap po at sariwang-sariwa po ba? Malambot po ang karne ng ano? Dalag at ang hito. Panalo po. Tama-tama po sa dalawang tao ay. <clears throat> Oh, talagang sulit na sulit po ba? Hindi bitin, hindi sobra. Masarap eh. Pero kung maramihan po naman membro, kahit ilan, sama-sama na.
Hito dalag, pinaksiw po ang tawag diyan. Oh. Lutong pacham, yan, ingat po lang. Palayan po, tayo po yung magbibisita na rin ating palayan po naman. Oh, yan. Talagang, oh. Ito na po yung ating, ano, palayan. Ay, nalabas na rin nga. Abay, may nangangalawang pa pati. Oh. Naiba ang kulay ng dahon. Ito po apektado din sa bunga. Oh. Yan ang ano ng palay. Ay, ari pala yung masasalakan pati natin. Kati eh. Ating pupulakan para magkaroon ng tubig eh. Yan. Ito po yung ating nilinisan na. Oh, yan oh. Aba ay talagang baka nga tayo makasalubong ay oh, kita agad natin. Oh. Wag naman sana. Ano kaya, magpataba pa kaya tayo? Parang isang bigay pa ay. Parang hihingi pa ng isang pataba. Oh. Siguro mag-apply pa po tayo. Para medyo pumusag pa ng kaunti. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Ay, walang tubig. Magkakatubig na naman po yan. Oh. Sabay tayo nangangarap ng nakaraan sa atin. Doon pala kukuha tayong tubig. Papasakatan natin. Yun, tapos dito, bulas. Oh. Ang nakalipas ay babalik natin. Wow. Hanggang sa pagtanda natin.
Ayos na po yan, oh. Dire-diretso na. Tatanong ko lang sa'yo, ako pa ba ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok mo. Dating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Mabuti pa kaya ika'y hakan at yakapin. Oh, oh, oh. Paalala sa iyo ang ating lumipas, sabay nating babalikan kahit maputi ng buhok mo. Na nagdating ng araw. Ayos na, oh, yan. Tayo kakantahan na lang natin na tayo bisibisita ay. Oh. Yo, no. Nagkakalawang ba't kaya, oh. Yan, para po banggayan. Team! Team! Ayos na po. Naparat na naman po natin. Yo. Ganda na naman ng panahon, ah. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode ito. Okay na po aring ating palayan, oh. Yan, din pala, oh, makita pa natin, oh. Panalo, ang gara, oh. Ayun po, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.